Hi guys! Namiss nyo ba ako? Aminin! Geneva Bautista nga pala. Huwag mag-alala, ako lang to.
Sigaw na!
Ang mahalagang papel ng edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Lahat tayo ay nangangarap ng payapa at matiwasay na buhay. At mundo na kung saan lahat ng pagtingin ay pantay-pantay, walang diskriminasyong nabubuhay, walang pumipigil, at bawat isa ay may pantay na pagkakataon. Walang imposible sa mundong ito kung mayroong edukasyon. Dahil ang edukasyon ang pag-asa ng bayan. Kumusta, kumusta, mga katanglawin ko? Ako nga pala si Geneva Bautista, ang inyong lingkod. At ngayon, pag-usapan natin kung paano at bakit nagiging tulay ang edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Kung kaya, tapusin ang video hanggang matapos ito. Pangako, tiyak, may matutunan ka dito. Ang edukasyon ay isang napakahalagang papel sa ating buhay. Hindi lamang tungkol sa mga natutunan natin sa silid-aralan, kundi pati na sa lipunan at sa kabuhayan. Nagsisimbolo rin ito bilang makapangyarihang kasangkapan sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng mga edukasyon, lahat ay pwedeng magbago, katulad na lamang sa iyong pananaw sa buhay at ang pananaw ng mga tao sa iyo, kahit anuman ang iyong kasarian at katangian. Nang dahil sa edukasyon, malaking tulong at ang ating naitulong upang masira ang mga estereotipong hindi pantay-pantay na pagtingin sa ibang kasarian na matagal nang umiiral sa ating mundong kinatatayuan. Halimbawa ha, mga katanglawin, itinuro ng edukasyon na hindi lamang ang mga babae ang may karapatang maglagay ng kolorete sa kanilang mukha. Pwede rin ang mga lalaki. At hindi lamang ang mga lalaki ang may kakayahang gumawa ng mga mabibigat na trabaho, katulad na lamang ng aking tiyay na kayang magpundar na sarili niyang bahay. At ang mga lalaki ay hindi lamang para sa mga trabahong pisikal. Pwede rin sila sa trabahong pangnanay. Ito ang mga halimbawa na itinuro sa edukasyon na nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa sa atin na maabot ang ating potensyal, anuman ang ating kasarian. Nakikita at nadiskubre natin na ang pagbibigay ng pantay sa edukasyon sa mga kababaihan at kalalakihan ay nagdudulot ng magandang kinabukasan. Ngunit, ang malaking tanong ng marami, lahat ba ng tao may pantay na akses sa edukasyon? Sa kabila ng lahat, marami pa ring dahilan kung bakit hindi lahat nakakatanggap ng edukasyon sa lipunan. Halimbawa na lamang ay ang kahirapan, malayo sa eskwelahan, at ang diskriminasyon. Bilang isang mamamayan sa lipunan, ano ang iyong papel? Ano ang mga dapat nating gawin upang masisiguro na ang bawat bata o matanda, babae o lalaki, bakla man o tomboy, ay magkakaroon ng pantay na edukasyon? Unang hakbang, respetuhin natin ang ating sarili. Umiwas tayo sa diskriminasyon at suportahan ang mga programang pang-edukasyon na siguradong makakatulong sa ating kaunlaran at ipaglaban bawat karapatan ng ating mamamayan. Dahil sa huli, ang kaunlaran at pagbabago ay nagsisimula sa ating sarili. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas makabuluhang usapin. At dito na lang, mga katanglawin, kung manunood. Ako si Geneva Bautista, ang iyong lingkod, at nag-iiwan ng kasabihan na kung may inggit ka sa kasarian ng iba, gumaya ka. Maraming salamat po manonood. At hanggang sa muli, paalam!